Huwag mong hayaang manaig sa iyong puso ang pangamba sa pagkatalo kaysa sa kasabikang makamit ang tagumpay. Ang takot ay palaging nandyan dahil bahagi yan ng ating pagnanasang mabuhay. Sila'y gaya ng naglalagablab na apoy na nagiging kapaki-pakinabang sa iyo kung alam mo kung paano gamitin. Ngunit kapahamakan naman ang naghihintay sa hindi. Ang kailangan mo lang ay kung paano imamaniobra ang mga ito. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang napasubo sa di inaasahang labanan kontra sa di mabilang na mga kaaway. Gamit ang talas ng pakiramdam, nagkubli, lumaban, at patuloy na nagliyab ang pagnanasang mabuhay. Hindi nagpasindak sa pagdarag ng mga umatake hanggang sa sila'y mapuksa ng apoy na sila rin ang gumawa. Ang kwento ng bakbakan sa Pantalan. Isa laban sa lahat. Corporal Romualdo Rubi o yung tinaguriang One Man Army ng Scout Ranger. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Romualdo Rubi sa totoong buhay ay mas nakilala din ng lahat sa bansag na Lolong. Siya ay tubong Kalinga, Apayao sa Mountain Province at isinilang noong taong nineteen sixty-one. Batang laki sa hirap at naunang magtrabaho bilang laborer sa isang pinakamalaking kumpanya ng minahan dito sa bansa. Nababakas sa kanyang pagkatao ang pagkakaroon ng matibay na dibdib at kakaibang tapang dahil si Lolong ay pinapaniwalaang nagtataglay daw ng laning-laning na minana pa niya sa kanyang mga ninuno. Noong panahon nagpasya siya na pumasok na sa pagsusundalo, mariing tinutulan ito ng kanyang nanay at asawa dahil sa takot ng mga ito kapag iniisip nila na magiging kapalaran ng mga taong pumapasok sa propesyong iyon, lalo pat enlisted personnel lamang siya, alam nilang ipapambato lang siya sa mga bakbakan. Pero mahirap man sumuway sa mga mahal sa buhay, mas nangibabaw pa rin kay Lolong ang kagustuhang maglingkod sa bayan. Palihim siyang nagsanay sa Philippine Army at napadpad kung saan-saan. Matapos ang maraming sakripisyo at paghihirap, tuluyan siyang nakapasok sa hukbo ng sandatahang lakas sa bisa ng isang seremonya na ginanap sa isang kampo ng militar sa Cagayan de Oro City. Nang nasa hukbo na si Lolong, nagpatuloy naman siya ng pagsasanay para maging bahagi ng Scout Rangers team, kung saan dito siya naging bihasa sa paghabol sa mga moving target at napakataas ng kanyang grado at naging kilalang sharpshooter si noon ay Corporal Romualdo Rubi.
Naging bahagi naman siya ng first Scout Ranger Regiment, third Infantry Division at napapasama sila sa iba't ibang combat mission kasama na ang mga laban sa mga insurhiya sa buong Mindanao. Unang linggo ng Marso taong nineteen ninety-one, matapos ang isa na namang matagumpay na misyon, pinagbigyan sila ng kanilang opisyal na makapagpahinga ng isang araw. Kaya't para samantalahin ang pagkakataon, umuwi si Corporal Ruby sa Surigao City para mabisita ang kanyang pamilya na nandoon at para na rin maibigay niya sa kanila ang kanyang sahod. Pero sa kasamaang palad, habang siya ay nasa Surigao, nanagasa naman ang bagyong si Auring na isa sa pinakamalakas noong taon na yun. Nagbagsakan ang mga puno, nasalanta ang buong bayan at nabarahan ang mga pangunahing daanan, dahilan para hindi kaagad makabalik sa kampo si Corporal Ruby na kailangan pang tumawid sa kabilang isla gamit ang bangka. Inabot siya ng ilang araw sa kanilang lugar at napatala sa hanay bilang AWOL status o yung hindi nag-report sa opisina ng walang paalam dahil nga sa hindi siya makapagbiyahe kaagad. Ikalabing walo ng Marso taong nineteen ninety-one pa rin, higit isang linggo na ang nakakaraan, tsaka palang nakapagbiyahe si Corporal Ruby. Naka-uniformeng itim siya na pangmusang habang may dalang M sixteen Armalite rifle at tinatayang dalawandaang bala na karga ng pitong magasin. Habang siya ay nasa biyahe, may nakasabay pa siyang isang sundalo din na nakasibilya naman, pistol lang ang dala nito at dalawang granada. Habang binabagtas ng sasakyan nila ang kahabaan ng kalsada sa mga hangganan ng Surigao del Sur at Surigao del Norte, tumutulong sila sa paglilinis ng mga nakabarang mga puno sa daan para makalampas ang sinasakyan nilang bus. Ngunit sa pagkakataon ding ito, nakaramdam na ng kakaiba si Corporal Ruby. Parang kinakabahan na siya nang hindi niya maintindihan, dahilan para ilapit niya sa kanyang tabi ang dalang M sixteen at naalerto siya sa kahabaan ng biyahe. Lumipas pa ang mga sandali, masamang masama na ang pakiramdam ng korporal at handa na siyang lumaban ng bakbakan. Pero nasaan ang mga kalaban, gayong wala naman siyang nakikita sa paligid. Ilang sandali pa, nagreklamo na rin ang driver ng bus dahil sa dami ng mga nakabara sa kalsada at gusto na niyang bumalik sa biyahe. Pero sinabihan siya ni Corporal Ruby na magpatuloy sa paglalakbay at siya na mismo ang katulong sa pagtatanggal ng mga bara ng mga ito. Na ang di nila alam, ang kalsadang iyon pala ay tinamnan na ng mga rebeldeng N P A na mga landmine na sa kabutihang palad naman ay walang natiyempuhan ang kanilang sasakyan. Nakasyam na bomba ang kanilang naiwasan nang di sinasadya bago sila nakarating sa baryo ng Hayanggabon sa bayan ng Claver, Surigao del Norte, dakong alas dos na ng hapon.
Sa huling trenta pesos na nasa kanyang bulsa, inanyayahan ni Corporal ang sundalong nakasibilyan na kumain sa karinderya matapos mag-stop over ang bus sa lugar na iyon. Pero habang kumakain sila, muling nangilabot ang katawan ng Corporal na kaparehong pakiramdam ng nasa bus pa sila. Nangyari naman ito matapos niyang mapansin na para bang may kakaiba dahil sobra-sobrang pagkain ang binibigay sa kanila at patuloy pa silang binibigyan gayong sobrang laki na nun sa halagang trenta pesos. Naawa pala ang may-ari ng kainan sa kanya dahil alam niya na naglipana ang mga N P A sa lugar na yun na kung saan ay walang awa nilang pinapatay ang mga naka-uniforme na walang kamalay-malay. At ganun rin ang maaaring sapitin ni Corporal, kaya't ipinagpalagay niya na yun na ang kanyang huling hapunan. Pagkatapos nilang kumain, naglakad na sila patungong pantalan para sumakay naman ng bangka patungo sa kabilang isla kung saan nandoon ang kanilang kampo. Sa kanilang pagmamasid sa paligid, natanawan na nga ni Corporal Ruby ang tinatayang nasa sandaang bilang ng mga rebelde habang ginagapang ang detachment ng constabulary na nasa taas ng burol. Ang kampong iyon ay abandonado na noong mga sandaling iyon dahil sa sunod-sunod na report ng presensya ng mga armadong grupo sa lugar, kaya't pansamantalang pinalikas ang aapat na pong nakaestasyon sa detachment. Sa mga sandaling iyon, napagtanto niyang iyon na nga ang masamang pakiramdam na maaga pa niyang naaamoy sa biyahe pa lang. Kinuha niya ang dalawang granada ng kasama niyang sundalo na nakasibilyan at pagkatapos ay pinatakas na niya ito dahil pistol lang ang dala nito at alam niya na hindi makakalaban ng sabayan sa napakaraming kalaban kaysa mapahamak pa. Pagkatapos ay muli siyang nanalangin sa taas na gabayan siya at bigyan ng sapat na tapang para harapin ang mga kalaban. Mas pinili niyang lumaban ng sabayan kaysa mabihag na mag-aalis ng karangalan sa kanya at sa kanyang mga anak, na kung siya ay mamamatay, mas nanaisin niyang mamatay ng lumalaban at sa puntong iyon nga ay handa nang mamatay si Corporal Ruby. Palibhasa ay sharpshooter at lilimitadong bala lamang ang kanyang dala, bilang na bilang lang kung siya'y pumutok. Una niyang tinira ang kalabang gumagapang sa taas at bulagta kaagad ang tatlo sa mga ito. Dahilan para sa kanya mapunta ang atensyon ng mga kalaban. Tumakbo siya sa dulong bahagi ng pantalan para hindi maikutan ng mga kalaban dahil tubig na ang kanyang nasa likuran. Doon siya gumawa ng defensive position. Nagsimula ang bakbakan sa pantalan dakong alas tres trenta ng hapon, kung saan hinarap ng nag-iisang corporal ang di mabilang na kalaban na pinamumunuan ng isang Commander Lima na siyang commanding officer din ng guerrilla unit sa Surigao del Norte.
Dahil nakita nilang nag-iisa lang si Corporal Ruby, sinalakay siya ng walong rebelde sa kanyang kinalalagyan at boom! Tatlo pa ang bumulagta sa kanila habang sugatan ang natira. Pagkatapos ay nagpalipat-lipat ang corporal sa mga bangka upang doon pumosisyon at mag-cover. Dahil alam ng mga kalaban na mauubusan ng bala ang corporal, patuloy sila sa paglapit dito para masukol. Pero boom, panot! Bulagta na naman ang mga ito sa isang close quarter battle. Pagkatapos ay lalong nagalit si Commander Lima sa pagkalagas ng kanyang mga tauhan. Sa pag-cover ng malalakas na kalibre gaya ng M two oh three grenade launcher at M sixty machine guns, pinaulan na nila ang posisyon ni Corporal Ruby bilang cover habang lumalapit ang commander. Pero dahil nakahanda na rin siya para mamatay at wala nang paraan para magtago pa, inilabas na ng corporal ang kanyang katawan at lumaban na siya ng sabayan. Ramdam na ramdam niya ang tama ng mga bala sa kanyang uniformeng pangmusang, ngunit nagtatalbugan lang ang mga ito. Natiyempuhan din niyang malapit na naman ang iba pa, kaya't sa kanyang ratatatatat, boom, bulagta si Commander Lima at ilan pa sa kanyang mga kasama. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, napagtanto nilang hindi nila mapapasuko o mapapaslang ang nag-iisang korporal na inabot na sila ng tatlong oras na nakikipagbakbakan at patuloy na nalalagasan ng mga kasama. Kaya't nagpasya ang mga ito na magsitakas na lang nang mamatay ang kanilang komander. Dakong alas sais trenta na ng gabi nang humupa ang putukan at higit kalahating sako ng mga bala ang nakuha sa pantalan na iyon na nag-iwan ng dalawamput anim na patay sa hanay ng mga rebeldeng N P A nang di pa naubusan ng bala ang korporal. Samantalang nang makarating si Corporal Ruby sa kampo, hindi siya pinaniwalaan ng kanyang komander at nakulong pa siya dahil nga sa AWOL status niya makaraang hindi makapag-report sa loob ng higit isang linggo at nakatakdang litisin sa susunod na mga araw. Ngunit nang makarating sa kampo ang balita sa naganap na bakbakan, ang barangay captain ng Hayanggabon, police chief ng Claver at ang mga taong nakasaksi sa mismong bakbakan ang nagpatunay sa kabayanihang ginawa ni Corporal Ruby. Pinalaya kaagad siya makalipas ang ilang araw at nilakad ang komendasyon na pinagtibay ng mga tao hanggang makamit ng corporal ang Medal for Valor Award noong taong nineteen ninety-two na. Pinakamataas na pagkilala na ipinagkakaloob sa mga alagad ng batas para sa pag-aalay nila ng buhay para sa bayan.
Sa paglipas pa ng panahon, si Lolong ay nagpatuloy pa ng dedikasyon sa kanyang tungkulin bilang musang. Napadestino pa siya sa Iloilo Airport taong two thousand six hanggang two thousand seven na may ranggong First Lieutenant at nagretiro siya sa serbisyo na may ranggong Major. Ikadalawamput siyam ng Mayo taong twenty eighteen nang siya ay tamaan ng sakit na chronic asthma na kanyang ikinamatay. Si Corporal Romualdo Rubi o si Lolong na tinaguriang One Man Army ng Scout Ranger ay pumanaw sa edad na limampu't pitong taong gulang. Huwag mong hayaang manaig sa iyong puso ang pangamba at pagkatalo kaysa sa kasabikang makamit ang tagumpay. Ang takot ay palaging nandyan dahil bahagi yan ng ating pagnanasang mabuhay. Ikaw kaibigan, pinaghaharian ka rin ba ng takot sa tuwing nagkakaroon ka ng mga pagsubok sa buhay? Saan ka dinadala ng mga ito? Nagtatagumpay ka naman ba? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!